Ang ini nga Vampirous Bat, nga isa sa mga wildlife nga makit-an sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary, ang himo sa mga bagay nga basura na kuntani. Ang pakpak sini ang himo sa daan nga mga habol. Ang lawas, himo naman sa fiber sang ulunan. Gindugangan sa mga scrap nga wires, amo na sini ang hitsura. Ang ini naman nga black spider, himo sa mga kable gikan sa nagkalatumba nga poste bangod sang bagyo. Ang lawas, himo man sa fiber sang ulunan. Gindugangan lang sang creativity sa mga empleyado man sa Mambukal, amo na sini ang resulta. Ang ini nga chandelier, himo sang ginpang-utod nga mga botelya sang ilimnon nga amo ang pirmi nga ginabilin sa mga turista sa resort. Nagaangot ini sa stand sang guba nga stand fan kag chandelier na siya. Ang ini nga relo, himo naman sa mga wala na ginagamit nga mga yabi. Ang ini nga lamesa, ginpuno sa mga ginpakulob nga mga botelya. Pwede na matungtungan. Ginhimo nila ini bangod indi lang pwede nga isalig tanan sa Provincial Engineering Office nga amo ang nagahakot sa ila nga basura. Sa kadamuon sang tawo nga nagakadto diri, kinahanglan nila mapangitaan sang pamaagi nga mapuslan pa ang basura. Suno sa kay Mark de la Cruz, ang pamuno sa SolidWasteManagement sang Mambukal, sa sini nga pamaagi, mapahaganhagan ang waste sang resort.
So, sa amo ni nga waste, sir, na-lessen gid man ang mga waste sang Mambukal?
Oo. Kay even ang mga karton bala namon, sir, sang mga supplies namon, Ma-convert namon into something nga mga amo-amo na.
Oo.
Or ginahatag namon iban, diri kami flower garden nga nag-open.
Oo.
So instead of using plastic for their packaging bala, karton na lang <laughs> sila nila sa mga bulak.
So anything nga pwede mapuslan, ginagamit gid?
Oo, sir.
Ang mga sako kag plastic sang detergent soap ang ginhimo nga bags. Ini ang ginagamit sa mga empleyado kung may baklon sa gwa para indi na magpasulod sang single-use plastic. Ang ini naman nga malapad nga bag ang himo sa sako sang habon sa gwa, daan nga habol sa sulod, equals waterproof nga bag para sa mga inugpa-laundry. Ang plastic sang habon nga ginbutangan man sang linen sa sulod, file holder na. Ang ini naman nga apron nga ginapagamit sa kitchen staff ang himo man sa daan nga habol, kag ang plastic sang habon nga gin-convert man sa apron ginagamit sa mga dishwasher, proteksyon para hindi mabasa. Ang shredded papers ang ginadul-ong sa isa ka gift shop sa Bacolod para gamiton sa pagputos sa mga mabuka nga mga bagay nga ginabakal. Suno sa kay John Darren Serap, ang assistant sa SolidWasteManagement sang resort, ang plastic bottles nga ginabilin sa mga customer, pati na ang ila nga mga supplies, ang ginadul-ong naman sa AB Magalona sa isa ka recycling plant nga naga-convert sa plastic into monoblock chairs kag iban pa nga mapuslanon nga mga bagay.
Ang iya ka mga Zonrox, didto man na namon ginadul-ong sa Subay Marketing.
Sa AB Magalona?
Yes,
ang ginapang-obra nila mga monoblock?
Yes, Yes, sir.
no? Gadul-ong kamo na to?
Yes, gadul-ong kami.
Kadamo kamo mga bottles, sir, oh, mga plastic bottles.
Kay ang tungod, ang ginapangbilin sang guest, may ara kami MRF, ginatipon namon. At the same time, ang sa amon nga laundry, ang mga Zonrox.
Ginapanglimpyo na namon kay ginadul-ong na.
Bangod sini, napahagan-hagan na sang resort ang ila nga basura. Para sa ila, kung ginasunod man ini sang iban pa gid nga resort, mas dako gid nga bulig sa palibot. Pila na ka mga awards ang nabaton sang resort bangod sang sini nga mga practices. Isa na abi ini ka pa-contest sa tanan nga mga departments sa idalom sa Negros Occidental LGU para mabuhinan ang basura sang mga talatapan sang gobyerno. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.